Hello guys! Back at home na po kami. Tapos, papakita na po namin yung ano pong binili namin.
Yung proper.
Okay po. Proper.
Proper na haul.
Thank you, Agassi.
Ay.
OA ka na, di ba?
Uy!
Wag wag na yan. Let's go.
Uy, pa pakuha.
Pa-OA yan silang dalawa eh.
Pang forme po.
Yes.
Forma. Forma, forma.
Forma. Okay, sino una?
You put your card here, your Disney card.
3, 2, 1.
Maiba taya.
OA!
Ano yan?
May ba OA?
Maiba taya.
May ba OA?
Maiba taya. Ikaw na.
O, ikaw una.
Hindi, tanggal ako.
Ay, um, but,
Magbato-bato kayo.
USA. At U. U. S. A.
ay, ikaw na.
Ako una. Okay, kunin ko lang po gamit ko. Yan, dyan lang po yung iba. Kunin ko lang yung isa. Wait lang.
Ayusin mo.
The angle is so angling.
Excuse me.
Galing naman ang English mo. The angle is so angling.
Because it is, oh, tayong dalawa na lang natira.
Yeah!
Ginawa ko lang yung isa. Wait lang. Maghintay kayo, besties.
Nagalit siya, Bing.
I'm back.
Chine-check lang namin kung kompleto sila.
First, papakita ko muna yung first ko binili.
Ano yan?
Dalawa lang po yung binili ko kasi mahal ang binili ko ng isa.
May
Pusa! Sorry, don't mind us.
Sige, mag-unbox ka lang dyan.
Okay na yan.
Mag-unbox ka, mag-unbox ka.
Bayaan mo na yan. Tatapon na yan, kakainin mo pa.
Siyempre! Sayang!
Okay, first na nabili ko. Ay, tapon.
Ay, ilahok mo.
Ito po, cologne po siya. Pangalan niya po is Violet Kisses.
Hindi!
Ay,
Velvet.
Flavor yan!
Velvet!
ano, Velvet Kisses, tapos brand niya po is Little Darcy.
Kisses. Tissue yan!
Pambata po siya.
Cologne po siya, hindi cologne.
Ngayon, sponsor ka agad?
Cologne, yes. Next, Pop Mart.
Yes! Kahit pala, sponsor na.
I love Pop Mart. Ito po. Stitch po.
Pag tayo na-copyright!
Stitch.
Wala, lagot tayo.
From
Di ko alam.
Mga copyright ba? Kasi sa Facebook to eh.
and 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 and
YouTube yung copy. Di ko alam.
Ko alam, bahala na si Meta.
Daisy Duck.
Oh, and they all signed.
Bayaan mo na. Ba bayaan mo na kahit copyrighted. Pero, di sila po nauna nanonood.
So, I love
Yeah, for fun naman po to. We don't care.
Yes, we don't care kahit no copyright.
Pag may tugtog.
Let's celebrate.
Uh, sorry, sorry, sorry. Nabusog lang.
Sorry, maingay sila.
Okay po, sila, sila naman.
Nanonood po kami.
O, ikaw naman.
Ikaw.
Ikaw naman.
Hindi pa.
Dalawa lang ako eh.
Hindi! Di ba, siya nanalo.
Ay, nako.
Sumunod ka.
Okay.
Drunk.
Ang pinaka is John Darcy din po.
Di ako kita. Wait lang, sorry.
Pero, imbes nasa kanilang dalawa na John Darcy cologne. Akin. Social po ako eh.
Hindi nila narinig. Hindi nila narinig.
Ah, di nila narinig.
Perfume. Social po ako eh.
Matanda ka kamo.
Bubuksan ko lang.
I'm younger than you! Um,
Ito po yung nakuha ko po dito. Wait lang ha. Ito po nakuha ko. Ay, baliktad.
Bisinapawan ka.
Ito po.
Hindi ko pa nga, wait lang.
<laughs> Ito po nakuha ko po. Ito po.
Eclat po to. Eclat perfume from John Darcy.
Okay. Ikla.
Share po kami ng mama dito.
Ay.
Kaya pala eh.
Gusto mo
Kaya nga.
Next, next niya is eto.
pineapple?
Hulaan niyo saan to galing, syempre. Wala, wala pa nila.
Wait lang. Build ko lang.
Malalaman din nila yan.
Anyway, ang una po is, pakita ko ba to?
Go! Go! Paki ba nila?
And ito, bumili ba ako ng
Hindi nila marinig. Lagyan mo na lang ng subtitle, be.
I-caption mo na lang kaya. Yeah, eh, yeah, yeah, yeah.
Ikaw na mag...
Ah, caption na lang po namin.
Bumili po ako nito para bukas.
Bumili siya, ako yung mag-iihip.
Hindi ko po kaya. Mas malakas po yung pang
Balance po siya para sa bukas. Alam niyo na po ano po yung gagawin bukas.
May 11 po ngayon ah.
Ah, ah, may 11. Ha?
May 11 po ngayon.
11 ngayon?
Bukas, alam ko, alam, ano po yung date bukas?
12!
Ano man nangyari sa 12?
Akala ko 10.
Next po na binili ko is ito po.
Alam niyo na!
<clears throat> Highlighter po. La, kahit ang dami ko pong highlighter no start of the ano, lahat po sila nag-disappear na.
It's a sabi. Sabi isang sabi la swimming pool.
Mga Stitch lover po dyan, makikita niyo po. Ay, Stitch lover.
Be, mamaya ka na.
Yan, ang cute niya po. Ang cute niya po.
Next, last.
last, last, last.
Last.
So, bali tatlo yung item mo.
Ikaw na naman din.
Tatlo ba yun?
Yes!
Apat nga yun eh. Lima nga eh!
Uy, baka may mawala. Wait, ah, sorry ah.
Anim?
Sorry.
Ano?
Uy!
Mas malo pala to.
Uy! Nakita mo yung nasa ko? Hindi ko nakita.
Next.
Next.
Hmm, si Sari galagaw isa lang siya.
Ah!
Ano yan?
Bestie, yan ba yung...
Sunod-sunod.
Parang di naman... Okay ba to?
Ewan ko, be. Ba't ka may mangga?
Para dito yun sa set. Lalagay ko yan dyan.
Ay, naglaro na. Go.
Ito po, binili ko. Isang libro. Yun lang po. Joke. Ito po ay baligtad.
Didikit po natin siya. Wait lang. Sorry.
Diyos ko!
Parang baligtad.
Diyos ko, lalagay na.
Basta.
Mirrored yan, be!
Sorry. Ito po is The Keeper
Keeper?
Lo, la,
of the Lost Cities.
By Shannon Messenger.
Sige, basahin mo pa.
Hindi ko alam kung ano to. Nakita ko lang.
Tumagal ang screen time.
<laughs> Sorry.
Char.
Nag-maze na siya.
Yun lang. Yun lang po.
Go lang.
Yun na, tapos na.
Ang binibuild ko po yung maganda akong stick.
Uy, ikaw pa?
Ito next, yung akin. Ito, 50 pesos lang. Char.
Uy, akin yan!
Ay,
Kasi full board meal pa napakita
Sa'yo pala,
Hindi ka 50 pesos.
ang libre kita siya.
sa kanya pala yun. Pero ito,
1,000 po to. 1,000 po to.
huwag naman mag-price reveal.
Piling ko libre na kung naka-aeroplano.
Nalalaman nilang mahirap lang ako. Char, wala, wala palang connect. Pero ito, ito yung binili ko.
John Darcy din.
Hindi to yung, yes, John Darcy. Yun lang.
Ba't naglalaro ka lang?
Naglalaro na siya.
Uy, nilalagay ko, tapos nilalagay ko siya sa cabinet ko sa mga ano.
Makakain ba to?
Hindi, plastic! Gusto mo kumain ng plastic?
Nasa school. Ay, I mean, oh, ito tayo. Sige. Oh.
Ah!
Ang ini arito si ganyan dako man no.
Pero ayan, ito ang binili ko, John Darcy.
Ang ginapambata.
Pare-pareho kami tatlo
Wait lang nga, may box ba to?
Yes.
na naka John Darcy.
Mga social.
So, siyempre, hindi tayo papahuli. Pambata yung binili natin. Laki-laki ng tao, di ba? Ang ano nito, ano ba to?
Uy, ang weird ko. Pwede ba i-blur mukha ko?
Ayoko.
No.
I, i ewan ko. Gagawin ka naming meme.
Kumakanta na naman siya.
Pangalan nito is uh, Little Darcy. The flavor is irresist
Ha? What?
Ay, sorry. Tatakpan ko na lang muna mukha ni ate.
Sure ka?
irresistible irresistible eh, irresistible
Hindi, di ba?
Yung niya pa
feel.
Where?
nagkakanta ko.
Meron na tayong meme.
Asus ah.
Oo, name. Oh.
But yeah, super bango niya. And
Wait lang, uy. Basura ko.
para siyang yung literal na
Ano nga?
Yung gabi mga bata.
cologne ng mga bata.
Ganito ko lang ko dati.
Three years old pa lang.
Oh, edi baby smell.
Nung grade 6 ako.
English speaking.
Tapos na po guys yung ayos. Pero di ko kaya siya itaas.
English speaking kasi ang nanay niya guro daw ano, daw
Malalaglag.
Yes.
citizen pa, dual pass.
Yes. So, next one is yung resibo ko.
Family niya sa US.
Char.
Do
Resibo.
Eto.
half-half gani na guro hindi siya pure Filipino.
Ano kaya, eh, ano kaya natin to? Eh, i-edit
Huwag ka na magsalita.
Family niya sa US.
natin in the end kung magkano na-spend natin.
Alright. Since hall naman.
Yes.
Guys, cut, cut. Di po kasama yun.
No,
Kasama na yun, yam.
Sige,
kasama na yun.
Huwag ka na mahiya.
sige. Be, wala na yayan.
Wala na nga yung laman. Itong tao na to.
Tapon mo na.
Wag, sayang, sayang yung brand.
Wag!
Sponsor by John Days.
Sponsor? Hindi, hindi po, hindi po, hindi po, hindi po, hindi po, hindi po.
Uy, hindi, hindi, hindi.
Hindi ba?
Baka maging sponsor.
Hindi po, hindi po.
So, ang next.
For fun lang po to.
So, ito, ah, bumili ako sa...
Ang sakit, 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 ang sakit.
Kinuha yung chicken.
Bakit?
Ah, <laughs> pa ako, pa ako.
Ay! May paa ka.
Ah.
Pero ito, binili ko to galing sa National Book.
Di ba tapos na yan?
NBS.
NBS, no boy, ay, ay, iba pala yun. National,
Pero, sabi di ba ni ate daw, pangat daw mukha niya, oh. Oh, Stitch logo,
Thank you.
Ay, upod na si
oh,
Thank
Yaya.
oh.
you.
National Bookstore.
Oh, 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 wala na. Ganda mo,
24
Upod si
bestie.
colored, uh, double tip, double tip ba to?
Yaya ara o yan, gauyat sa iya.
Uh, flexible brush, tip,
Double, yeah, the,
And double tip.
double tip, yeah, double tip.
yeah, double, fine liner.
Kunyari maya.
Papakita ko na.
Gulo ng buhok ko.
Tapos na ba?
Hindi pa, be.
Ay.
Tapos sumunod is itong tape flags.
Atras
Para siyang
No!
Reminder.
reminders.
Mickey Mouse.
Kilala siya mo pag dayon.
Reminders! Reminder!
Yes.
Ito, marami siyang ganito.
Mag-update po kami.
Manghihingi ako. Tapos isa, lastly, bumili ako ng mild liner.
Highlighter.
Grabe.
Boy, i-blur mo yun ah.
Kala ko yun yun eh.
Parang upod, upod man ng tigulang si Julie.
I-blur mo yun ah. Nakita yung ano ko.
Yung
Bumili ako my liner. Hindi ko alam yung presyo nito. Kinuha ko lang siya basta-basta.
Okay po, next po ako naman. Papakita ko na po yung reveal ng aking ano, wait lang.
Next.
Ay, ay. <laughs> sorry, sorry, sorry. Ito na po guys. Ay, di siya makita.
Be, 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 ako nga.
Ikaw na lang, be.
Ha?
Twinkle, twinkle. Ayan po, ang ganda.
Yan. Si...
Si Stitch.
Si Thea. Ay, si Thea. Si Snitch.
Snitch! Stitch!
Ay, si Thea.
Ang taon niyo man ang balaklo niyo.
Stitch!
si Stitch. Kasama tong mga prutas na, I guess binibenta niya to. I don't know.
Yes. Ito po yung ano.
Ganyan yung dapat na itsura niya.
Umiyak ako.
Ay, mag-focus.
Ang cute niya. Hampasin natin.
Anyways, next thing. Bumili kami ng ganito. Hindi to para sa amin. Para sa...
Teaser po para sa next month.
Pati bayo sa mga mga Princess Disney,
Ito ba next natin? Hindi ito. Bukas
Ay,
kilala niya.
pa.
sige, next time.
Tip, t, tipper. <laughs> Tipper. Teaser para daw sa upcoming vlog nila. Hindi ako kasama kasi ayoko lang.
Excuse me?
Ano?
Ikaw mag-vlog?
Sige, ayos.
Grabe.
Sige, ayos.
Ito na po malalaman.
Oh, para hindi na para censored na maayos.
Ah. Huh.
Diba?
Ito, ito lahat ng aking tape plugs. Mas marami pa mo ganito ko. Ubos lang yung iba.
Huwag niyo pansinin yung kamay ko nakatakip sa ilong. Yan.
Okay, ito.
Go.
Ito, one. Mahaba to eh.
Mahaba. Akin na lang.
No! Two, mahaba din.
Mahaba din. Mahaba din.
Three, green version siya.
Kung sila lang naman ay dilata na lang.
Maliit na siya ngayon. Ito naman,
Ito po yung
Sabi.
maliit
Ito, ano na sila
first.
pa rin, pero pastel colors.
ng ano ba?
Tapos ito, dark colors.
Ito po yung, ay sorry.
Yung tapon mo, Tin. Next thing, syempre, hindi lang naman ito tsaka yon ang binili namin.
Wait lang.
So, namili din kami ng mga damit.
Sino giniling isda?
Uy, akin to.
Yung mga damit is, um, gagamitin namin for upcoming vlog.
Yaman ko to. Yaman ko to.
Syempre, hindi na namin sasabihin muna.
Yes. Sasabihin po na yung start ng letter H.
Sana
H.
Pero
all may
Opo.
feel ko,
nabiling damit.
Eh, gutom na may palusawa.
pero feel ko nasabi namin kanina.
Ay, ako nagsabi, sorry.
So, ito, kanino to?
Alam mo na
Censor natin, girl.
Yellow?
po. Ah,
Kanino to?
Censor natin.
di ko alam.
Ma, kanino to?
Akin.
Okay, nanay. This is ga this is galing.
Okay, first time ko bumili ng Pop Mart. Ito po yung nakuha ko sa
Bye-bye.
Aray!
Ah, hindi yan first time, you know.
first time.
Sa volleyball.
Ito lang yun!
Mukha kaming...
Ay, sorry. I'm so wrong.
Tas ito din, may isa pang damit.
Yan po.
Padaan po.
Sunday, ano po siya, Mischief Diary.
Check out nyo na, Char.
Check out nyo na po. Sino po magmamine? Mine nyo na po.
Ano to?
Mine. Mine nyo na.
OA mo!
Mine!
Mine, mine.
Tapos may bumili din na sandals.
Kaya niya, di ba OA?
Sandals ba to? Yes, may bumili din ng sandals. Oops! Yung brand, bawal.
Doble ang, ano ah, doble.
Basta yun lang yun. Tapos,
Ay, sinabi ko brand ito.
tapos ito lang, mga yan. Casual,
Seven.
Kasi ito pagkain.
natural things lang. Pagkain din.
Grabe, no?
So, itabi muna natin ito doon sa lamesa.
500 ako
Mag-house tour tayo, house tour.
Iba-vlog yung shelf. Oh, mag-house tour ba ko?
Pwede tayo mag-house tour. Now?
No, now, no, me, now,
Oo, kaya
Si- next na lang, sa next.
now.
Pero, itatabi muna natin to.
Bukas. This is our shelf.
Hoy!
Ano namin nga braga ko?
Hoy, mga OA, hindi nyo na ako tinulungan magligpit.
Ah, wala braga
Oh, itatabi lang naman namin to dun sa may lamesa dun. So, tara.
Pero muni ako sa sa likod niya nga pero pero okay lang man eh.
Sakit! Hinampas mo ko sa ulo.
Okay lang man.
Nampas kita.
Yeah!
Okay lang. OA ka naman.
Yes, mga OA.
Ito, Largo.
So, yan. Pagpapatong natin yan dito.
Wala iya partner.
Ang laki niyan, be! Baka pati bagahe. Aray ko.
Pwede, pwede na sa isa ka blouse, pwede pa na siya.
Yan.
Ano isa ka blouse?
So, andito sila.
Tatlo ng blouse mo nakuha.
Boy! Boy, boy! Ang pangit ng background! Wag mo tingnan yung background ko.
Wala kayong ba?
Sorry. Taba ng mukha ko.
Bihis na ako.
Shush! Natapon yung kulong!
Ay, nako! OA.
Lang naman yon yun lang naman.
Yung cabinet naman natin.
Sige, cabinet.
Follow niyo po ako sa Roblox
Cabinet nila.
Kay ate muna, ka.
ko.
Hindi ko to bahay eh.
Cabinet po ni ate.
Yan, may sarili.
Libro lang.
Ano po siya? Bookworm.
Wait! Ako ang mag-explain kasi akin naman.
Bookworm po si ate. Bookworm.
So, hmm.
Bookworm po siya. Di po siya nag-read ng mga BL books.
Yeah. Nag nagbabasa ako ng BL books.
Ay. Me too.
Ano?
Ako din nagbabasa din ako BL.
Wala! Nasa cellphone ko yon.
Ako din. GL din.
Hindi ako nagbabasa.
BL tas GL.
Anyway, mag-start tayo from top. Ito po.
Sa Google, sa Google ako nun.
Wait! Pinakita ko yung school ko. Sensor! <laughs> Ito po ang fan...
Ah.
Ah, meron pong team to. Decide ko po mag-team ng fantasy. Parang ito, mga ganyan. Tapos meron din akong ganito. Kasi po, lahat ng libro ko fantasy books. Start tayo sa second floor.
Wow, second floor.
<laughs> second floor!
Be, wag ko pakita yung painting ko sa likod. Ang pangit.
Ito pa yung tingin Timothy. Hindi kita.
Ang pangit niyan.
Ito. Um, itong area na to, purely destined po to sa lahat ng Percy Jackson books ko.
Uy, wag i-bike ko.
Pwede ko ba sabihin yun?
Yes, Percy Jackson on.
Anyway.
Niya nga dilaw kay
Uy, kita yung ba ano ko.
Ah, sorry, sorry, sorry. Ito po para po sa lahat ng Percyverse books ko. Wait! Kung Percyverse to, dapat i-maintain ko ano ko sa din. Hindi po, Percy Jackson books lang.
Okay, sa third floor.
Ah, ito naman, mga bagay ko na kung ano-ano lang na hinalo ko.
Third floor.
Thir- third area, third floor. Ito po naman,
Ito po yung box ng first kong Pop Mart.
di kita. Ito, ito po.
My Miss, The Mischief Diary.
Next. Next naman po, Rick Riordan pa rin, my fave author.
Ito po yung gift ko kay ate po sa birthday.
Hindi kita. Makita niyo po ba yun? Kita niyo ba yun?
Third, second, ay fourth.
Hindi nila yata kita. Kasi ito, basta ito po, meron po tayo mga iba-ibang klaseng books dyan.
Bayaan mo na.
Ito naman, Rick Riordan.
Ate, baka di mo na.
Hindi na?
Okay na, ako na lang.
Oh!
Next, ako na.
Next! Yan po mga random books. Iba po dyan di sa akin. Kasi yung last puro bags na. Okay na po, bye-bye.
Ako naman next. Okay po, next. I love building Legos and I love collecting Pop Marts. And I love collecting minifigures. Kaya mga Lego fan and minifigure and Pop Mart fan, you can see. Kaya wait lang, hindi ako ma... Sa first floor is my Legos. Ang hirap po nila i-build. At ito pong purple din po, ang hirap po. Nahirapan po ako doon.
Kasi po, nang binili namin yan, ang daming missing pieces.
Yes, pambili po namin para po may bumukas na. Tapos wala, nawawala yung
Yung ibang parts po ng build, yung ibang parts ng build, gawa na, tapos ang daming nawawala, so kailangan namin mag-improvise.
Mm. Yes. And isang part doon yung apat na pieces of ano, nawawala. Kaya adjust own techniques. Meron, nagtitira po kasi, kaya pinutol ko na lang.
Magawa na tayo house tour bukas. House tour.
Ito po yung next. Minifigures. Ito po yung isa. Ito po, naputol po yung sword niya. Bayaan mo na.
Talaga lahat ng karakter nila.
Do not see.
Ano?
Do not see.
Edit natin agad din mamaya.
Ito po yung bago kong bilet. Ito po yung dati ko.
Alisin mo lahat ng mga not allowed to.
Ikaw mag-edit.
Yan.
Sure.
Tapos ito po, mga ano lang po yan, personal.
Gift ko po ito kay Timothy ng Christmas. <coughs> Ngayon lang po niya na-recognize.
Yes, I don't care.
Kahit sobrang mahal.
I don't care.
I don't care.
Joke lang, hindi, hindi.
Ikaw nga, walang mga ano.
Okay siya, pero di na siya bubukas.
Tulog.
Okay, ano na next yung mga OA fans? Let's go outside.
OA fans? Wala pa nga tayong fans.
Yes. I don't...
Mga ka-OA.
Mga ka-OAs, yes.
Hindi, hindi, hindi. Yun lang naman yun. Ibang vlog na yun.
Ibang vlog na yan, lalabas na i-end ko.
Mag, mag-outro ka na.
Eh, nagaganyan tayo pag meron na tayong actual.
Naiinis ako sa inyo.
Oo, oo, oo. Mm-mm.
Ha?
Bye!
Bakit kaya ako lang nanood dito sa Disneyland na to?
Sorry ako po, alam naman po kasi ako.
Bye-bye mga OA!